Nakikidalamhati ang buong industriya ng ABS-CBN sa paglisan ng ina ni Maymay Entrata. Dito makikita natin ang post even ng News 5, ang sister station na ito ng kakontrata to ng ABS-CBN sa kanilang pag-ire ng kanilang mga shows. Yes, mga kaibigan, so sabi dito ni News 5, Frontline Pilipinas, is saying, malungkot na ibinahagi ni Maymay Entrata na pumanaw ang kanyang ina. Yan pong balita na hatid ng News 5.
Malungkot na ibinahagi ni Maymay Entrata na pumanaw ang kanyang ina dahil sa sakit na cancer. Sa kanyang Instagram, ipinost ni Maymay ang isang video clip kasama ang kanyang inang si Lorna. Kuha po yan sa Japan noong nakaraang taon nang dalawin ni Maymay ang ina na nagtatrabaho roon. Kalakip po nito ang mensahe niya ng pagpupugay sa kanyang inay. Sabi ni Maymay, wala siyang kahit kaunting pagsisisi sa lahat ng sakripisyong ginawa niya para lang mapasaya ang ina. Sa huli, ipinaalala po ni Maymay sa lahat na sulitin ang bawat sandali kasama ang mga mahal sa buhay.
And yes, hindi nagpahuli dyan ang ABS-CBN. Ang sabi niya sa kanyang post naman ay Kapamilya artist Maymay Entrata shared that her mom has passed away. In a heartfelt message, Entrata remembered her mother's sacrifices for their family and promised to keep the love and life lessons she gave. Mahal na mahal kita, inay ko, at wala akong pinagsisihan sa lahat ng sakripisyo kong makita ka lang maging masaya lagi. The Kapamilya star recently shared her mother's condition, who's battling with cancer. So yes, mga kaibigan, ilan lang yan sa mga finiture ng showbiz industry sa paglisan ng inay ni Maymay na si Mama Lorna Entrata. Rest in peace para sa iyo, Miss Lorna Entrata. Samantala, hindi natapos ang pakikidalamhati sa dalawang istasyon, kundi kasali na rito syempre ang mga taong malapit kay Maymay Entrata. At narito po ang iilan sa ating i-feature sa nagbigay ng mensahe for Maymay sa Instagram ni Marydel Maymay Entrata. Ang post ni Maymay Entrata na ipinost niya 2 days ago ay sinundan niya ng marami. Meron na itong like na 51,700 at saka meron shares na 163 at umabot po sa 2,125 ang nag-comment, mga kaibigan. Kasama na dyan si Edward John Barber at marami pang iba. So yes, for us to read some of their comments, narito po tayo. Laura Anika Barber saying, praying for you and your family, Mai. I'm so sorry.
And nag-send siya ng maraming hearts for Maymay Entrata. Kasama dito ay si Edward John Barber next to Laura Anika. Ang sabi dito, heart po, mga kaibigan. So, yes. Ang sabi ni Jorao Christina dito, "Barber Edward, isa ka sa una kong naalala for Maymay. How we wish you're close like before para pwede kami magsabi na sana andun ka sa tabi niya ngayon." And Maria Roberts is saying, "Please be with Maymay in times for this, for all time's sake." And sabi ni Modelo Bendils, "Comfort Maymay, I know na palapit ka sa pamilya nila." Blue Light, Blue Dark Blue is saying, "You are all she's got. Please marry her and never let go. Take care of her and your future kids." Of which, alam na nating malayong mangyari. Samantala, nandito rin sa comment section si Yung Mohangajil. Sabi, "Condolence po, Ate Mai. I want to hug you, Ate Maymay." Owen Sarmiento is here. "Our Lord God, please bless Maymay and her entire family. Strength and comfort during this very difficult time. Mama Lorna, rest in peace po. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng isang Maymay. Pahinga ka na po at kung sino at kung ano man po si Maymay ay dahil sa pagmamahal at magagandang turo po ninyo. My dearest Maymay, taos puso akong nakikiramay. I am so proud of you. Kung paano mo hinandle lahat ng ito. Alam ko mahal na mahal mo ang mama mo at lahat ng ginawa mo para maipakita mo sa kanya, iyon. God is always with you dahil napakabuti mo. Nandito lang ako lagi. Mahal kita, Maymay." Next to the comment section is Richard Juan extending his condolences to Maymay. Moves is saying, "I love you, Maymay." Rox Santos, "My deepest condolences. Mai, I love you and I'm here for you. Yakap ng mahigpit." Stanley is saying, "My condolences." Access Philippines is sending their love to Maymay. Elise Huson is here praying for you and your family. Cynthia Patricia, "Tita Lorna, with all my heart," and her crying heart is there. Rest in peace, Tita Lorna. Praying for you, Maymay, sabi ni Pat. Mr. and Mrs. Francisco, and that is Ate Melay, condolence, May. Hala uy, wala jud ko kahibaw ba, sige raban mi message niya. May, I love you, May, magampo mi para sa kalag ni mama nimo og naalang mi diri, love you. Love ka namo. Alexa Ilacad is sending her heartfelt condolences to Maymay Entrata. Jabian is here. Rest in peace, Tita Lorna. Ate Lorna, salamat kay sa imong pag-guide namo ug sa imong kaayo nimo sa ako, pahulay sa dayon. Kailak man sa tao eh. Zaki Castañeda is here. "Can't put anything to words since losing the love of your life is the hardest thing ever.
Just know that your mom can finally live in peace forever. No suffering, just peace. Condolences, Mai, and may we celebrate your mom's newfound peace with the Lord. Hello, Raya, sending you love and condolences to you and your family at Mai. Jonah Bacauco, sending hugs to you, Maymay. I love you. G-Force is here also. Alorski, condolence Mai. Jada, condolences Ante Maymay. Joel Villanueva, taos pusong pakikiramay aking mahal na kapatid. Maymay Entrata, prayers for you and your entire family. Hero Angeles is here. Fana Official, mahigpit na yakap Ate Mai. Random Republica, condolences and prayers. Jed Mandela Official, Lab Hanyola is here. Miggy Carbonilla is here for Maria Del Maymay Entrata. Bam Bini, I love you at Maymay, praying for you and your family to get through these hard times. Narito din si Amy Gray, mahigpit na yakap Mai. Chief Illumina is here. Coach John, Elodriga, Blanza Padilla, condolence Mamay. And Maymay International Official, yung fan club ni Maymay narito, condolence my loves, mahigpit na yakap tay. Palig-on, ayaw pasagdi ang kaugalingon, rest in peace, Tita Lorna. Yes, mga kaibigan, more of love and heart from Mr. Gary Valenciano, Dingdong Avanzado, Bel Blanco, Nika Ramos, Lai Franz, Maria More Locos, Donny Pangilinan is here saying dito lang kami my condolences with all the reply from the followers of Donny. Love Angeline Quinto is here. Yakap may nakikiramay ako Ate May. And marami pang iba. Stunningly weird saying Mayang, sobrang higpit na yakap para sa'yo. Maga-pray ko nga sa imo makanunay ma-experience, especially karon ang embrace ni Lord, ang iyang pag-comfort diha kanimo ug sa imong tibuok pamilya. Dalangin ko na sa kabila ng lahat ng sakit na pinagdadaanan mo, puno pa rin ang puso mo ng pag-asa at kapayapaan galing sa Diyos Ama. Mahal ka ng Diyos, May, at mas lalong mahal niya ang mama mo. My condolences to you and your entire family, May. Dasig lang gyud ha, keeping you in my prayers, May. Sakit sa puso dito, guys. Giselle Sanchez, condolences, baby Maymay, yakap na mahigpit. Rich is saying, my heart goes out to you, Maymay. Grabe, napakatapang mo. You still manage to work and smile and spread positivities pa din despite of what you are going through sa Mama Lorna and Mama Ludi mo. Stay strong. Rest in peace, Mama Lorna. I, De La Cruz is here. I'm Blanca Jensen, yakap ng mahigpit May. Yan ay fan ni Maymay Entrata.
MTC 614, condolences, Mama. I know it's hard at first, but God will always be there to make you strong. Have faith. Yes, mga kaibigan, more of this kasi nasa umabot ito sa 2,000 po ang mga comment na ito sa Uy, Mikey, ang asawa ni Robi Domingo is here. Condolences, Mai. If you need anything, we're just here. Okay, sending you lots of love and prayers. That's from Robbie's housewife. And yes, syempre, pasalamat tayo sa maraming nagmamahal kay Maymay Entrata. Sana maramdaman ni Maymay na kahit nag-iisa siya ngayon dahil sa, syempre, wala naman siyang ama, maramdaman niya ang pagmamahal ng mga taong kasama niya sa show business at yung family na, yung malaking pamilya na nabuo niya sa showbiz life, ang family niya from solids to flyers and to, syempre, lahat ng taong nakapaligid sa kanya at nagmamahal sa kanya. Yan po ay talagang hindi nakakalimot, Maymay. And kumuha ka ng lakas ng loob from them. Marami nagmamahal sa'yo. Stay strong and keep yourself healthy. And isurrender lahat kay Lord kasi walang imposible sa Panginoon. Lahat ay naaayon sa kagustuhan ng Panginoon. So, kukuhanin mo ang lakas ng loob sa faith mo kay God at manatiling positive sa buhay. For sure, nakauwi na yung kapatid mo and just stay strong and don't lose hope, syempre. Aantayin ka namin hanggat ready ka na para harapin ang buhay after ng napakalaking loss na ito ng pagpanaw at pag-alis, paglisan ng nanay mo sa mundong ibabaw. This is Alexander Lexter Jules. Lee Ram GB is saying, Maymay, in this time of sorrow, I hope you find solace in the cherished memories you have with your mama. May you find strength and comfort in the love surrounding you. Condolence and prayers for you and your family. Hakasakit ng puso magbasa, guys. Kaya yan po muna ang update. Maraming nagsasabi, bakit, bakit, bakit? Huwag na kayong magbakit. Kasi normal lang sa tao. Bakit daw dinidikit si Edward kay Maymay na alam naman na nasa Sorrow si Maymay ngayon, masakit ang mga pinagdadaanan niya ngayon. Pero guys, you have to think, katrabaho ni Maymay si Edward, katrabaho ni Maymay si Donny, katrabaho ni Maymay si Robbie, katrabaho ni Maymay lahat ng mga nasa showbiz. So, na nakasama niya sa trabaho, it's normal na magpadala sila ng pagmamahal kay Maymay. And thank you, Laura Anica, at di mo nakakalimutan si Maymay. At nandyan ka sa panahon na talagang down na down si Maymay. Thank you for the messages sa lahat ng mga mensahe na nabasa natin. Alam ko, totoo ang pagmamahal ninyo. At I am one of those. Mahal na mahal ko din ang isang Maymay Entrata. That is our latest update this morning. And this is Alexander Lexter Jules. Magandang umaga.